Yan, no? Gamit natin ngayon ulit yung closed shoes. Okay, di ba? Magandang gamitin kasi ito mga kaibigan, itong ganitong klaseng closed shoes. Mas safe at syempre, mas iwas huli. Ito kasi mga kaibigan is pwede sa ulan, pwedeng tag-araw, tulad kagabi na ulan, tapos ngayon wala nang ulan, mainit na. So tama-tama itong ganitong sapatos na ginagamit ko. Pero sa totoo lang, ayun nga oh, sira na nga yung sapatos na yan, oh, sira na. Pero okay pa rin naman, nagagamit pa rin natin kasi whole shoes or closed shoes pa rin naman ito. Hindi katulad nung iba na lalo especially nakatsinelas. Kapag nakatsinelas tayo mga kaibigan, ay pwede tayong masita, pwede tayong mahuli, pwede tayong matikitan at magkaroon tayo ng violation. Kasi mga kaibigan, nasa dress code nating mga motorista o mga nagmumotor, dapat ang gagamitin natin ay closed shoes. Ngayon, kung yung iba nakakalusot na yung gamit is parang Crocs or Crocs, eh di okay, good for you. Pero kung safety naman mga kaibigan ang pag-uusapan natin, syempre mas safe pa rin yung closed shoes na katulad nito. Kasi kung tayo ay nagmumotor o nagdadrive ng sasakyan, syempre ng motor, kung anumang klaseng motor yan, scooter man yan, o yung mga underbone, mas maganda pa rin gumamit po tayo ng closed shoes. Yung presyo naman ito, halos konti lang ang diferensya kumpara natin dun sa mga parang Crocs o yung sa Crocs. Kasi ito, kung di ako nagkakamali, nagkakahalaga lang ng two hundred to two fifty or one fifty to two fifty. So depende naman sa klase ng rubber na gagamitin nyo. Tulad nito, kung hindi ako nagkakamali, nabili ko ito ng two fifty. Tapos may, two, may tigo two hundred, may tigo one fifty. So kung ano yung budget ninyo is mas maganda yon. And then share ko lang din dito sa amin sa Laguna Techno Park. Okay, lilinawin ko yan ha. Hindi po sila nagpapapasok sa loob mismo ng compound kapag ang gamit mo ay yung Crocs. Bawal po yun sa Laguna Techno Park. Kailangan po whole shoes. So tulad dito, whole shoes or closed shoes tulad dito. Ito, araw-araw kong gamit yan. So hindi po ako sinisita, hindi po tayo napapagalitan ng L T I at nakakapasok tayo sa loob mismo ng L T I. Kung, kung safety pag-usapan, syempre mas maganda closed shoes at mas maganda rin ganyan, iwas sita. Mas maganda gumamit tayo ng closed shoes kapag tayo ay nagmamaneho. So choice nyo na yan kung gagamit kayo na hindi closed shoes at kung mahuli kayo, matikitan kayo, eh medyo, syempre may multa yan, may penalty yan. Especially nakatsinelas. Kapag nakatsinelas tayo, sigurado or automatic, magkakaroon tayo ng violation kapag po tayo ay nasita. Isa pa yung safety din, di ba? Ang isang rider ay nakatsinelas at nagkaroon ng aksidente na nawag naman sana, eh syempre, yung paa niya ay walang protection. Pero pag ganito ang gamit mo, syempre may protection yan. Isa sa mga Natutunan natin sa mga seminar din, especially doon sa Honda training course dyan sa Bicutan. Kaya sabi na mas maganda na closed shoes ang gagamitin natin kapag tayo ay nagmamaneho ng motorsikla. Okay? So yan, no? Ayan. Di ba ang ganda pa ng medyas ko? <laughs> Oo, maganda. Okay naman gamitin siya. Pwede siyang pamporma. Yan. Pwede pamporma, pwede pang motor, at kahit ano pa. So wala tayong problema dyan sa closed shoes. Kaya kaya ko ako sa inyo, gumamit po tayo ng closed shoes kapag po tayo nagmamaneho para iwas sita, at baka mamaya sa bandang huli, pagsisihan po natin at nahuli tayo na nakatsinelas o yung parang Crocs ang gamit natin. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Bye bye. Thank you!